twenty eighteen. Si Joshua po, sa lugar po namin, sikat pong isang gamer na bata po. Wala pong hindi nakakakilala sa kanya. Ngayon po, nung biglaan po silang nag, nagkaroon po ng laban sa Baguio, August seven, ay August fifteen po, na may laban po sila. Ah, normal naman po sa akin na nag, may laro yung anak ko dahil yun nga po yung hilig niya at meron siyang meron po siyang talagang ano na ka- kaya, kakayanan pong kumita.
Pakitaas po yung picture ko sa makita.
Noong time pong pumunta siya ng Baguio, tatlong bata po sila. Di, hindi pa po ako masyadong ano. Gabi po nung, ba't wala pa yung anak ko kako? Tinanong ko na po nung, tinanong ko na po yung kasama niya, August seventeen, sabi ko, asan, asan na si Joshua? Balita ko may laban daw po kayo sa Baguio. Ngayon yung bata pong nakaligtas na isa, nakasama niya, ang kwento niya sa akin, kasi nakarating daw po sila ng Baguio. Pagdating po daw nila ng Baguio, hindi naman, naubusan po sila ng pamasahe. Hanggang nakiangkas lang po sila sa truck. Ngayon pag-angkas po sa truck, yung mga bata, hanggang dito lang po sa Pozorrubio, Pangasinan hihinto. Yung isang bata po ang sabi, magpahinga muna tayo, siguro nangawit po sa pag-angkas ng truck. Eh itong dalawang bata, kasama po yung anak ko, tuluyan na pong umuwi dahil kagustuhan siguro pong umuwi na. Hanggang hindi na niya po natanaw tong dalawang bata. Nauna na po yung, hanggang nauna na po yung nakaligtas, yun po yung nagkwento sa akin. Hanggang dumating po yung August seventeen, eighteen, nineteen, twenty, wala pa rin po akong balita sa anak ko. Dumating na po yung time na nag-alala na po talaga ako dahil yun yung time na uso yung tokhang, yung mga namamatay. Sabi ko, Diyos ko, wag naman po. Kasi ang tagal na pong wala siyang online sa, sa Facebook niya eh. Hanggang nagdesisyon na po ako mag-flash alarm ng twenty-one. A twenty, ay, a twenty po ng gabi nag-flash alarm ako. twenty-one, nag-, nasa tra-, trabaho po ako sa parlor. Dumating po yung pulis ng Pangasinan at saka yung barangay po sa amin. Ang pinagtataan ko po kasi meron ng sulat na nakalagay ang pangalan ng anak ko, tsaka kung sa yung lugar ng anak ko. Di, andun na po yung talagang, hindi, hindi sana po totoo to na anak ko yung nakalagay na namatay o ano po. Kasi talagang pagod. Nung isang linggo po ako naghanap sa kanya, pagod na po, pagod na po talaga din ako. Hanggang sum-, pumunta po kami ng Pangasinan, hindi, hindi ko po siya nakita ng talagang yung oras ng ano, dahil isang linggo na po siyang hindi ko nakita. Pinakita na lang po sa akin ng pulis yung pong mismong picture niya. Yun nga po, yung picture niyang halos dilat yung mata niya, maraming dugo ang muka.
At umamin naman po yung pulis sa akin na na-encounter niya po yung anak ko, nanlaban, may drugs. Eh, paano po ako mag-aano, hindi naman po ako taga roon. Tsaka yung anak ko hindi taga roon. Lahat po ng ebidensya, sinab-, inano na nila eh. Wala na po akong tanging may paliliwanag sa kanila. Kumbaga lahat ng mga hindi na, hindi ako makapaniwalang sinabi nila sa anak ko, sinabi na nila. Nirespeto ko pa nga po yung mga kapulis dun eh. Sabi ko, ah, ganun po ba? Sige po, kukunin ko na lang po yung certification para mailabas ko na yung anak ko kasi miss na miss ko na. Ngayon po, pagdating namin dun, naiuwi ko naman po yung anak ko sa Tarlac. Habang nakaburol po siya, tinignan ko po kung saan ako pwedeng lumapit kasi single mother lang po ako eh. Hindi po ako napagod kahit saan ako pumupunta. Basta lang alam ko may makuha ko yung hustisya niya dahil masakit po talaga eh. Una, na, sabi ko, hindi ko lalabas po sa burol yung anak ko nang hindi na autopsy, baka dun makakuha ko ng ebidensya. Na-autopsy autopsy po siya ng unang-una. Yung autopsy po niya, naramdaman ko yung nag-autopsy sa kanya, walang sympathy emotionally eh. Parang normal lang po, nabaril lang yung anak mo, okay po, ganun. Hanggang may tumawag po sa akin ng human rights, dalhin mo yung anak mo dito sa Manila. I-autopsy natin, si Doctor Fortun na mag-autopsy sa kanya. Para pong naliwana, nabu, ano po ako, nalagyan po ng ano yung sarili ko. Gabi po, hindi ko alam saan ako maghanap ng pamasahe para lang madala ko po yung anak ko sa P G H. Kasi yun na lang po yung tanging paraan na mailalaban ko yung autopsy niya eh. Hanggang nalaman ko po kay Doctor Fortun, merong hemorrhage, may fracture yung anak ko. Lahat po ng proseso sa kaso, nilakad po namin kahit walang pamasahe, sige lang po, basta yung proseso ng kapulisan po, sinunod namin. Mula Hiyas. Naghihintay po kami ng sagot kasi kumpleto naman po eh. Nagulat na lang po kami, dinismiss po. Bilang ano po, sinubukan pa rin po sa ombudsman. Hintay pa rin po, proseso, tama naman po yung proseso namin. Sabi ko nga, wala namang ebidensya, may basihan. Kasi yung bata minor de edad eh. Hanggang dumating po sa ombudsman, ilang araw lang po, dismiss na naman po. Hanggang dumating po yung time na may pag-asa, Supreme Court, pinakamalaki na po to. Lord, kako, sana kahit man lang dito, bigyan mo kaming pagkakataon. Hirap na hirap na rin po kami paano lumaban. Pagdating po doon ilang araw, dismiss na naman po. Paano po kaming hihiling ng hustisya sa I C C?
Sana maramdaman niyo po yung bilang isang ina kami, paano naghirap doon sa mga pinalaki mong bata ng maayos, di ba po? Ang masaklap pa po, pinatay na. Pinaratangan pa ng kung ano-ano. Yun po yung masakit dun eh. Yung may drugs, nanlaban. Paano naman kaming inang nagpalaki doon sa bata? Paano alam namin, maayos namin silang pinalaki? Di ba po, nagkamotor yung bata na walang motor. Ni bike, hindi po marunong yung bata. Normal na bata, gustong sumikat. Alam naman po natin siguro yung Dota player, Olympics yan eh. Yun lang po yung hangad niya. Yung maging isang gamer, nagkataon lang po mahirap lang talaga kami. Kaya sabi ko, parang hustisya sa mayaman lang. Ba't sa mahirap parang hindi kami napapansin? Buti na lang po andyan ang Rise Up. Andiyan po ang mga U N U P L. Paano po kung wala sila? Ganun na lang po ba yung ga-, nangyari sa anak namin, sa mga mahal namin sa buhay? Handa na rin po kaming mamatay eh, kasi hindi naman birong pinagdaanan nila. Tinorture. Sino pong nanay na magulang ang kayang tanggapin po yung ganun na dinanas ng anak nyo, na alam nyo, pinalaki nyo ng maayos. Hanggang ngayon, wala pong hilom yung sakit na ginawa nila sa amin. Walang, wala pong ano. Sana natulog ka, okay ka na, hindi po. Sobrang sakit po. Sana sa lahat po na nakakarinig dito, maintindihan niyo po kami kung bakit nandito po kami ngayon sa harapan ninyo. Nagsusumamo. Nabuksan ang puso niyo. Huwag maging negatibo. Isipin ninyo po yung mga pinagdadaanan namin, hindi biro po. Bakit kami lumalaban ng ganito? Maraming salamat po.